Hello guys, for today's video, maglalaro tayo ng fisch. So, let's go. So, naglalaro ako nito kasi busy sa school eh. Pero ngayon maglalaro ko kasi free time ngayon eh. Walang pasok. So, let's go. So, nandito na tayo. Sorry guys, hindi pa kasi available yung laptop ko kasi kaya phone lang yung ginagamit ko ngayon. So, tara, mag-fishing na tayo. Ito. Sinisipon din ako eh. Ito. Sana yung barko kong kahoy? Ito yung barko kong kahoy. Ito. Robot. Robot. <laughs> Robot. Sige, tara. Wee! Ito na, ito na. Okay, uy, putik. Lalangoy pa talaga bago sumakay sa bangka. Galing ah. Uy, ma. Ito na. Ito na guys. Mangingisda na tayo. So, sasakay muna ako ng bangka para makapunta tayo sa ibang lugar. Oh, so join kami ng aking igagaw or English cousin. Oh yeah. So, dito tayo. Dito tayo mag-fishing. Let's go. Yon. Ito, magandang kuha ko dito ah. Pagka magandang makukuha ko dito guys. Tingnan natin to. Ito na ah. Hirap ito ah. Ito, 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 ito. Boy, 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 boy. Ang lakas ng isdang to ah. Lakas ng isda to. Lakas ng isda to, boys. Sobrang napakalakas ah. Lakas ng isdang to ah. Halibut. Halibut. Ganda ng pangalan ah. So, mangingisda na tayo boys. Tara. Mangingisda na tayo ngayon.
Yan, perfect. Perfect. Ito, shake natin to. Shake your body. Puta. Ito na. Pag nakakuha ko ng malaking isda rito, boys, subscribe. Magsasubscribe kayo, okay? Ito na, ito, ito na, ito na. Woo! Sockeye salmon. Ano raw yun? Ano yun? Bluefin tuna. Ano yun? Sige, tara. Yung dito. Subscribe kayo, okay? Putik na yan. So, ito na guys. Mangisda tayong ulit. Ito, for sure, makakuha ko ng malaking isda dito. Subscribe kayo, ha. Yun. Perfect. Uy, huwag kang tumakbo, huwag kang tumakbo. Kupal ka. Magic thread, anchovy. Ano to? Pucha, ang liit, boy. Pucha, ang liit, boy. Ang liit. Pucha na yan. Mag-like na lang kayo. Pero subscribe pa rin, ha. Ito. Malaki talaga to for sure. For sure talaga to, boys. 100%. Trust me. Saan na yun? Sige. Huwag kang tumakbo. Kupal ka. Huwag kang tumakbo. Yun.
Isa na naman! Puta. Makaalis nga dito. Pucha yan eh. Alis na ako dito sa spot na to, boy. Puro ako nakakahuli ng maliliit na isda, boy. Pucha na yan. Ito, meron na naman nagchat-chat, boy. Ito, dito. For sure, makakuha ako ng malaking isda dito, boys. Ito, 100% talaga to, boys. 200%, boys. 200%. Ito, boys. Sigurado na talaga ito, boys. Ito. Kung tumakbo. Ano ka ba? Hindi ka na makakatakbo. Oh. Oh, tingnan mo, hard ko. So, boys, isisell ko muna to lahat, boys. Itong mga ano ko, boys. Mga old ko na mga isda, boys. I-sell muna natin to, boys. So, isisell natin to, boys. Sell. Yan, sell natin yan. Sell natin mga iba dito. Ito, isisell natin tong mga boot na nakuha ko, boy. Boots. Sino bang magkukuha ng boots? Isisell ko na lang to. Hindi, mag-online selling na lang ako para ma-sell ko tong boots na to, boys. Ito, isisell natin to lahat, boys. Yan, isisell natin yan lahat. Wala akong pakialam kung ano man yan, isda na yan. Ito, sell natin to. Page crate. Sige, isisell natin yan. Sell natin tong flounder. Itong isang boot naman. Sige. Ito boot, isisell natin tong boot, boy. Yung nakatch kanina, boys. Ito, boys, ang halibut. Pinakamalaking catch ko, boys. Let's go! World record. Joke lang. Maliit pa rin to eh. Kung ikukumpara mo to sa maraming isda, boy, mas malaki pa yung parang octopus na yun. Hindi ko alam paano nila nahuli yung octopus na. Yan oh, yan oh! Tingnan mo! Pucha, ang laki niyan, boy. Ang laki talaga, boy. Hindi ko talaga kaya yan i-catch, boy. Ang laki talaga, boy. So, i-sell ko lang tong mga iba kong isda, boy. Kasi, wala mo tong silbi eh. Wala tong silbi.
Ito, sell ko rin to. Ay, hindi ko to i-sell yung translucent stingray ko, boy. Yun yung pinaka, second na mas pinakamalaking ano ko, boy, huli, boy. Ito, mga mulit na to. Ito yung isi-sell ko, mga mulit. Mulit check. Ito, hard cook. Yan, isi-sell din natin to. Nuclear mullet sauce. Mahina to, boy. Ito, lagay din natin to. Isi-sell natin yan, boy. Isi-sell natin to, boy. Isi-sell natin to. Barracuda, ano yan. Ito, salmon, boy. I-sell ko to, boy. So, dito na muna siguro magtatapos ang video, guys. Salamat. Bye!